Ayaw kinaig gatang kanding. Oh, ito diha.
Matud pa niya ang bulanon ahu-ahu ija ija kay nadunggan niya sa mga istorya sa ilaha.
Yan mga kagilaan. Bali, nandito po ko sa
Jaw tamaja ang amuang kinaija saya
ilalim ng puno ng mangga. Magkakabit po ako ng duyan. Yan. Masarap dito kasi
maija
presko.
ang amuang pag-istorya ang ija ija di ang among kinaija.
Pag tapos na ako magpakain sa aking mga alaga, ayan, dito na ako sa duyan.
Ang kinaijang maadyo ahong ipasigarbo nga bulanon ko.
Basta tulang ulan, masarap mag ano dito, magmuni-muni. Ito na nga pala yung
Bisan nasa padapitan si Jaco mangistorya
bagong tahanan ng aking mga manok mga kagilaan. Yung palagi kong binabanggit sa inyo sa mga previous na upload ko na
anon ko.
may lilipatan na yung mga manok ko. Ito na po yun mga kagilaan. Dito po sa Tarlac.
Kinaija ko kung malipay tudo-tudo bulanon ko.
Yan. Testing lang ko lang muna to kung sisintro na ba yung ano.
Bisan asa sa Pinas makian
May babaguhin ko rin tong tali. Pero kung ano, ano nga, sobra.
ang amuang kinaija saya
Tibay pa kaya ito? Matagal ko na hindi nagamit to.
maija ang amuang pag-istorya ang ija ija di ang among kinaija.
Nakatambak lang to doon sa rooftop.
Talas ng kutsilyo ko.
Ang kinaijang maaso ahong ipasigar mo nga bulanon ko. Bisan nasa pandapita si Jaco mangistorya sano anon ko.
Master magtali.
Sano ang kinaijang maaso ahong ipasigar mo nga bulanon ko.
Okay. Yan. Adjust.
Bisan nasa pandapita si Jaco mangistorya sano anon ko. Sano anon ko.
Testing. Sana wag ako bumagsak. Eh, kung bumagsak man, di kitang-kita sa kitang-kita. <laughs> Kitang-kita sa kitang-kita. Oop. Tibay pa kaya? Ilang taon ko nang ginagamit ito eh. Nakatambak lang doon sa rooftop. May mga langgam sa ibaba. Okay. Pwede pa. Kayang-kaya pa ako. Kayang-kaya pa ako mga kagilaan. Oh. Lamig dito. Dami kasing puno ng mangga. Oh. Uy, nakagat pa ako ng langgam. Iyay. Hanggang umigas. <laughs> Okay pa. Tatagal pa to.
No hope to rise,
Yan ah.
no in between.
<laughs>
But Jesus bore what I should
Okay. Yung mga alaga ko, ando na sa kulungan. Bali ano, hinahayaan lang daw muna namin doon. Hayaan namin nilang pamilyar nila yung lugar.
Tapos pag nasanay na sila, lalabas na lang dyan sa mga damuhan. Tapos pag kailangan na lang bumalik sa kulungan, yun, kusa na lang silang babalik. Kailangan familiarization. Hayaan lang namin sila. Yan! Okay na. Hindi ako bumagsak. <laughs> Solved.
He saw grace, the cross made a way, took my place.
Yan, hello, hello. Kumusta? Kumusta mga kagilaan? Yan, dito po ako ngayon sa ilalim ng puno ng mangga. Time check is 1:30 ng tanghali. Kaya dito ako pumusto dahil dito ay napakalamig, presko, sarap ng hangin.
Now I walk on holy ground with mercy singing all around.
Yan, dito ako nagkabit ng hammock.
Forever I will lift his name.
Narinig niyo yung ibon nandiyan sa itaas. <laughs> Huni ng ibon.
The cross made a way.
Kanina pagdating ko eh naistorbo ko sila.
Praise his name. The cross made a way when I was lost in sin.
<coughs>
Opened the door and welcomed me in.
Nagsiliparan.
Where I saw shame, he saw grace. The cross made a way, took my place.
Sarap tumambay dito. Kahapon pumunta ko dito mga alas 3:30 ng hapon. Di ko namalayan, nakaidlip pala ako eh.
I saw mercy walking
Sakto, padilim na, 5:15.
when I thought it was the end.
Nagising ako. Sarap magtambay dito mga kagilaan.
No judgment, just a gentle friend.
Puro puno ng mangga eh.
I saw mercy walking in.
Yung sa likod ko, napansin niyo yun. Puro mangga pa rin yan.
I was guilty, soul undone, shame beneath the setting sun.
Yung kaibigan ko doon nag-ano, doon sa malapit sa kulungan ng manok. Doon.
But he came near, called me his kin.
Doon nagtali ng duyan. Sabi sa akin, kung gusto mo doon, banda roon.
I saw mercy walking in.
Maganda rin dito nga, sa ano, dito nga.
No angry fire, no heavy blow, just nail-scarred hands that let me go.
Ayan, tali ako dito. Ah, sarap.
Grace poured out where I had been. I saw mercy.
Yan, mga kagilan ang mga alagang itik dito sa naglalaro sa kuan, fish pond. Nanginain ng azola. Ayan, kung napapansin nyo, puro azola po yung nakalutang na yan.
I saw mercy walking in.
Samantalang itong mga manok, ayan, nagpapahinga.
I thought it was the end.
Ito yung grupo ng mga
No judgment, just a gentle friend.
bibi. Oh.
I saw mercy walking in.
Mga tulonggis.
Now I live to tell the tale
Amaya, dyan naman yan sila
of love
maglalangoy-langoy. Manginginain ng mga azola din.
tore the veil.
Ayan, puro azola din po yan, nakalutang na yan.
I stand today, forever cleansed, 'cause I saw mercy walk.
Tinitingnan ko yung lalakaran ko, baka makaapak ko ng itlog ng itik. Kung saan saan kasi nangingitlog. Kanina umaga, nakadalawang itlog ako. Ayan, kakatuwa sila oh. Eh, yung leader nila, sinusundan kung saan pupunta yung isa, doon din sila. Ayan.
Through the rain, still your love remains the same. When I'm weary, lost and weak, it's your voice I hear so sweet. Faithful God, forever true. Every promise leading through. Night may fall, but still I stand, held securely in your hand. I've Doubted, I've wandered far, yet you've never left my heart. Every mountain, every mile, you've been guiding all the while. No shadow dark, no raging sea can shake the love you gave to me. Through every trial, through every test, your faithfulness has been my rest. So I'll praise and I believe your perfect love won't ever leave. Faithful God, my strength, my guide, forever walking by my side.
Ayan, hiwa-hiwalay na sila. <laughs> Ito, solo ng isa. Yung iba nandun na, kanya-kanya na sila. Ito, isa naman. <coughs>
No shadow dark, no rain.